Kakaiba ang napiling sideline ng isang hotel staff mula Rizal. Yan ang pagiging faith healer at spiritual exorcist. Pero hindi niya raw ito ginagawa para kumita ng extra. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Sa pagpapagaling ng karamdaman o sakit, sa doktor tayo laging lumalapit. Pero sabi ng isang spiritual exorcist, hindi lahat kayang pagalingin ni Doc, lalo na kung ang iniinda ay hindi maipaliwanag.
Sa ngalan ni Jesus Cristo Jesus!
Tubong Rizal ang 7 taon ng faith healer at spiritual exorcist na si Richard. Paliwanag niya, may mga pagkakataon daw na ang mga iniindang sakit ay dulot ng masamang espiritu. Pero nilinaw niya na naniniwala pa rin siya sa kakayahan ng mga doktor.
Kung ang sakit mo spiritual tapos nagpapagamot ka sa medical, hindi ka talaga gagaling. Ngayon kung ang sakit mo naman talaga ay medical at lapit ka ng lapit sa albularyo, hindi rin naman ito nasusolusyonan. Kailangan din natin ng tulong ng medical para mabigyan ng tamang atensyon at saka tamang gamot.
Isa na nga sa kanyang mga natulungan ang 11 taong gulang na si Paula, na isang taon nang diagnose ng sakit na bedsore at decubitus ulcer. Lumapit daw ang pamilya ni Paula kay Richard matapos makita ang mga viral post nito tungkol sa kanyang mga napagaling. Kutob kasi ng pamilya ni Paula, may mga gumagambalang espiritu sa kanya kaya hindi gumagaling.
Tuwing alas 12 po kasi ng gabi, di po siya nakakatulog hanggang alas 3 dahil may gumagambala ho sa kanya. Sa sugat niya rin po kasi, isa rin po sa dahilan, hindi ho humihilom yung kanyang sugat at meron po kasi siya sa potassium niya. Sakit niya po na decubitus ulcer.
Ha? Sino ka? Ikaw yung matanda? Ha? Ikaw ba?
Matapos ang isinagawang exorcism ni Richard kay Paula na personal niya pang pinuntahan sa Novaliches, Quezon City, dito na raw nagsimulang maghilom ang kanyang sugat at naging masigla at maaliwalas na ang itsura. Nakarating na rin daw si Richard sa Visayas at Mindanao para manggamot. Hindi rin daw siya naniningil ng bayad o kahit ng abuloy.
Ako mismo yung tutulong sa kanila kahit walang kapalit. So kung nakikita ninyo sa mga post ko, ako yung dumadayo sa kanila. Instead na sila yung magpunta sa akin dahil una, bedridden, wala na rin kakayanan magpunta. Pangalawa, financial problem, wala silang kakayanan para mag-travel.
Bukod sa pagiging spiritual exorcist, full-time hotel staff si Richard. Aminado siya na naaapektuhan minsan ang kanyang trabaho dahil sa panggagamot, pero hindi raw siya hihinto hanggat kayang makatulong sa kapwa. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.